Good morning sa inyong lahat. Ako pala ay nag-set up. Di ba nakaraan na pinakita ko sa inyo na nakalagay na yung aking stream ads na set up. So, sa sobrang excited ko, sinet up ko naman agad yung aking stream ads. So guys, kinalulungkot kong sabihin, hindi tayo na-approve sa ating unang pag-apply sa ating stream ads. So, ganun talaga kasi mahirap talaga daw yung page pa-monetize. So, ang sabi doon eh mag-apply ulit ako sa December 15. So, tignan natin, antayin natin sa December 15 kung makapag-apply ako ulit. At sana naman mapagbigyan ako ni Meta na magkaroon ng aking stream ads. So, para masaya. So, ginawa ko, tiningnan ko ulit yung aking activity log. Kasi minsan, di ba, nagde-delete tayo. Hindi pa kaagad ma-delete agad. Within 30 days bago na bumura. So, nakalimutan ko din na tingnan. So, nung tinignan ko na, tapos na ako nakapag-apply. So, ganito yung ginawa ko. Mayroon pa pala tayong mga video na hindi na bura within 30 days, hindi pa na bura. So, ang ginawa ko ganito, ituturo ko sa inyo baka sakaling magkaparehas din tayo at same sa nangyari sa aking page. So, share ko sa inyo. So, ganito yung ginawa ko.
Punta tayo sa ating profile account. Tapos, hanapin natin yung ating settings. So, scroll natin pababa. Mayroon dyan nakalagay na activity log. So, hanapin natin dyan. Then, sa makikita natin yung hindi natin nabura sa recycle bin ba yan. So, ayan. May mga nabura pa ako na hindi na-delete. So, i-delete natin yan guys. Ganyan ang pag-delete. So, ayan. So, sana sa 15 ma-approve na ako. Sana naman. So, thank you for watching and sa lahat ng mga nag-support. God bless po.